Isang Grab driver po na nagsaoli sa atin ng isang pouch. At ito po ay meron pong laman na cash ID at mga susi at mga card. And ang nagsauli po, Idol Raffy, ay isang Grab driver na si Mr. Isagani Ibuna. At nakita niya po itong black pouch po sa loob po ng minamaneho niyang sasakyan.
Oops, teka muna, buksan natin to. Eh, ito ba yung inspection nyo?
Yes po, Idol Raffy.
Baka mamaya kung ano-ano mga meron dito. Eh, okay.
<laughs> Yan naman po, confirm po. Mga IDs and cash po.
ID. Okay. Uy! Bundle to ah. Pipintahan natin. Aba, maraming pera. Magkano ba to?
Yan po, Idol Raffy, ay nagkakahalaga po ng...
90,000. 90,102. Eksakto. Ito yung bundle tapos may nakahiwalay pa. Okay, identified na natin may-ari.
Opo, at siya po ay isang Vietnamese Cao V. Trin.
At nandiyan yung nagsoli.
Nakabiyahe na po kasi, Idol Raffy.
Kabiyay. Eh, banggitin natin nakapulot nito or nag-surrender nito sa atin.
Opo. Isagani Ibuna. Ayan po, Idol Raffy.
Ayan siya.
Opo, kanina po yan sa baba.
O, bakit yung pera nakalatag sa mesa?
Opo.
Inilatag nyo isa-isa.
Opo din, para for documentation lang din po.
<laughs> Oh, ang galing ah.
Opo.
O nga no.
For documentation lang, Sir Raffy.
Mm-hmm.
Opo. Yan po si Mr. Isagani Ibuna na isang Grab driver po at may plate number na NIN 6002. Ayan.
Very good, very good.
Opo. And ito pong pouch ay pagmamayari po again ng isang Vietnamese national, Cao V.
Okay.
Trin.
Meron pang susi dito. Okay. Hindi niya ba nakuha? Kasi kung Grab, di nakaregister to.
Yun nga po, sir. Opo.
Di pwede balikan. Pwede natin kontakin through the Grab driver.
Opo. Yes po.
Kontakin natin tong may-ari. At saka meron namang driver's license din siya.
Yes po. Driver's license, citizen's ID. Opo.
Ayun pa pala. Eh. Madali makontak yan. O sige, but anyway, kung nakikinig si Mr. Cao V. Trin at kung meron siyang kaibigan, kamag-anak, or friend na Pilipino, most likely baka meron siyang girlfriend o asawa na Pilipina rito.
Opo.
Ito na po, punta na kayo rito.
Dito lamang po kami sa may TV5 Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City, and please look for Miss Glaiza.
Sabi ni Kevin, papitas. Wow, daming pera.
<laughs> Kanina, sir.
So, <laughs> sorry Kevin, hindi pwede pumitas eh.
Makakaltas po sa amin.
Makakaltas sa sweldo ni Sharian.
<laughs> Opo. Last touch po kami.
Mm.
<laughs> Opo, salamat po. Okay.